Yep. Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Gora na naman ang Team Daddy Frankie. At ito, namili ako ng bigas. Nagkarga ako ng bigas, mga kababayan. Ipapamigay sa mga followers natin. Kung natatandaan nyo mga kababayan, nagsabi ako nakaraan na pupuntahan ko yung mga kababayan natin na mahirap ang buhay, nangangailangan po ng bigas. Tama po narinig mo kabayan. Mamimigay ako ng bigas. One sack of rice per household. Okay ba yun mga kababayan? At syempre mga kababayan, dahil mahirap ang buhay ngayon, bukod sa bigas, may gift pa akong ibibigay sa taong bibigyan ko ng bigas kung ipagtitimpla niya ako ng kape. Okay ba yun kabayan? Sino kaya ang may mabuting kalooban na mag-o-offer ng kape? Isang tasang kape lang mga kababayan. At pag nagawa mo yon, meron kang 10,000. Tama narinig mo mga kababayan. 10,000 pesos plus one sack of rice. Hello, Nay! Kumusta po?
Hindi na ako nagsuklay, narinig ko yung boses niyo eh.
Ha? Kaya ka lumabas dahil narinig mo boses ko.
Opo, opo, opo.
Salamat. Saan bahay niyo, Nay?
Dito po.
Ay, mayaman.
Hindi naman po.
Ha?
Ito naman po.
Hello po. Kumusta po kayo?
Bahay ng anak ko po.
Ha?
Bahay po ng anak ko.
Ah, bahay ng anak niyo.
Bahay po namin. Kasama nila.
Namin.
Ah, oh, family house.
Dati, oh, family house po.
Ano pangalan ni nanay?
Marlene po. Marlene.
Ilang taon ka na po?
63 po, sir.
Ah, 63. Ilan anak niyo po?
Dalawa lang po eh.
Ah, matipid.
Lalaki at babae.
Dalawang babae. Anak niyo rin si ma'am.
Isang lalaki, isang babae. Manugang ko po siya. Yan ang mga apo ko po.
Ah, ano. Okay. Anong asawa niyo? Nasaan?
Nasa loob po.
Ah, nasa. Okay lang po. Anong pinagkakakitaan niyo ngayon?
Wala po ngayon kasi dati nagtatrabaho yung mister ko eh. Ano na siya eh, yung retire na po siya. Saka senior din. Eh, may mga sakit kami.
Okay.
Hindi na kami pwede.
Ah, may mga sakit na.
<laughs> Diabetes. May high blood po. Mataas din ang mga ano na.
Sabi mo, Nay, narinig mo lang yung boses ni Daddy Frankie.
Opo, naliligo kasi ako, narinig ko eh, yung sa pamangkin ko.
Oh. Oo.
Uy, si Daddy Frankie, nagmamadali ako.
Ah, kaya lumabas ka kaagad.
<laughs> Kaya nakaano ako eh, lumabas ako eh, sabi niya, ano, mamaya na, mamaya na, sabi niya.
Oo. Ah, so, ibig sabihin, nakakapanood ka ng mga videos ni Daddy Frankie.
Eh, opo, opo, lagi po.
Kaya kami nag-iikot ngayon, Nay. Naghahanap kami ng mga matutulungan.
Opo.
Nagbibigay ako ng bigas.
Sana po, isa na rin po ako doon, Daddy Frankie. <laughs>
<laughs> Hindi nga, kailangan mo rin ba ng bigas?
Kailangan po rin namin. Tsaka pambili ng gamot, maintenance po namin.
Parang ano na eh. Ah, pambili ng gamot.
Yung mister ko kasi may sakit din sa puso.
Ilang taon na kayo ulit?
63 po.
Okay ka lang na eh. Baka ma-high blood ka, mapagod ka.
Okay lang po.
Ay, hindi naman.
May maintenance na po ako, umiinom po ako lagi.
Oh, may maintenance. Pero nakakapanood ka.
Opo, nahanap ko nga po ngayon kasi binitawan ko to kanina eh.
Oo.
Hindi ko na makita.
<laughs> Pero obvious na obvious naman mga kababayan kasi sabi ni nanay, boses pa lang ni Daddy Frankie, nakilala na, kaya lumabas.
<laughs> Opo. Kasi lagi ko nung napapanood po kayo, kaya kilala ko yung boses niyo. Nakaya akong tayo.
<laughs> Salamat, Nay, at nakilala mo kami.
Kaya ang pawis ko.
Gaya ng aking sinabi, kami nag-iikot, naghahanap kami ng mga, parang nagsusurvey lang kami ngayon. At tapos babalikan namin, pero syempre, mabibigay din kami ng isang sakong bigas.
Bigas po.
No?
Oh.
So pag nakapasa ka or nakapasok ka sa challenge namin, babalikan ka talaga namin. No? Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan?
Boss! Tingnan ko ba?
Painom ako, painom ako.
Baka meron pa sa
Ay, Bandam! Oh, pahingi isang sakong bigas. Meron pa? Bigyan natin si nanay.
Uy, thank you, Daddy.
<laughs>
<laughs> Naku, mapapanood ng mga kamag-anakan ko diyan sa Maynila, sa Caloocan, sa Sison.
Ay, ganun?
Naku.
Oo. Ay, shout out mo sila, Nay. Shout out mo yung mga kamag-anak mo.
<laughs> Hello, kamusta kayo dyan mga kamag-anak ko lahat-lahat?
Oo. <laughs>
<laughs> Wala nang babanggitin pangalan.
Oh, mga kapatid mo, Nay, nasaan?
Nandito lang po yung mga kapatid ko. Yung kapatid ko, dyan dito lang.
Ay, shout out mo sila.
Tapos yung kapatid ko nasa Tarlac, sa Santa Ines, sa Pura. Yan tawag ko na.
Oh, dito ka, Nay. Upo ka, Nay, para mas maganda. Okay. Pahiram na isang upuan. Pasok ako, ha. Kuha ko isang upuan. Sorry po. Nay, upo ka kasi naawa ako sa'yo na ano, baka maano.
<laughs> Hindi naman po.
Nay, dito ka. Habang ano. Ha? Against the light?
Yun yung anak ko po.
Ah, dito tayo, Nay. Sorry, against the light.
<laughs> Narinig ko yung boses niya, lumabas ako eh.
Doon na lang kayo. Ah, ay, oh, ayan na, Bandam. Dito pakilagay.
Ay!
Oh, wag mo. Ayan.
Ethan, Ethan.
Okay.
Kaibigan natin yan, Ethan. Ay, thank you, Daddy Frankie.
Ay, oh, walang ano man.
Natikman ko yung <laughs> bigas.
<laughs> Salamat po. Tayo, ganyan, Bandam. Yan pa. Yan. Okay.
Makakatikim ako ng bigas na galing kay Daddy Frankie ngayon.
Ay, wow. Inaasahan mo rin ba, Nay, na makarating si Daddy Frankie dito?
Minsan, nasahan ko kasi nasa Malasiqui po kayo, may interview po kayo dyan. Sabi ko, sana, nag-message ako, sana Daddy Frankie makarating ka rin sa akin.
Anong pakiramdam ni Nanay na napadaan si Daddy Frankie dito?
Masayang masaya po ako ngayon kasi yung hiling ko natupad.
Oo.
Nakita ko pa kayo ng personal.
Wow.
<laughs>
Bandam, ano masasabi mo kay Nanay?
Ano?
Tatay, mimigay akong sasakong bigas para sa'yo.
Oh.
Ay, wow.
Ay, thank you, Bandam. Lagi kong pinapanood pag in-interview ka ni Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Oo.
Oo. Saka si Ano, Nanay Tess.
Oo, si Marites. Si Bandam, Nay, anong gagawin natin? Paalisin na natin o stay pa?
Umalis na eh, bumalik pa eh.
Oo.
<laughs> Oh, ba't ka bumalik?
Oo.
Oh, nakita ko yung tinitira mo sa taas na tuktok, tuktok na inakyat pa ni Daddy Frankie.
Oo.
Alam mo yung bahay ko ah.
Oo.
Bahay mo yun.
Oo, kaya wag ka na daw umalis.
Huwag ka na umalis.
Umalis.
Maganda ng buhay mo kay Daddy Frankie.
Maganda ng buhay ko.
Oo.
Dating bigas, titipid mo.
Oh.
Para hindi maubos. Ito, mabis maubos yung sako bigas. Isang araw. Ubusin sako eh.
Ay, pag naubos mo yan, naubos ko yan, tatawagan kita.
Oo.
<laughs> Yung sunod, papadala kong isang truck ang sakong bigas.
Oh. Oh.
Ah, patay tayo. <laughs> Isang truck na.
Wala na, mabigyan naman ng iba.
Oo, bigyan ng iba.
O, yung iba naman mabigyan.
Yung iba naman.
Salamat, Nay, ha. Hindi na kami magtatagal kasi mamimigay pa kami.
Opo.
Lalong-lalo sa mga followers natin na talagang nanonood. Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
<laughs> Ayan. Bigyan natin si nanay ng ano, may maintenance daw eh.
Ayun, may pambili na akong pang-maintenance ko.
No? <laughs> Nay, I love you po.
I love you din po.
Ayan, 3,000 po.
Ay,
Sana napasaya ko si nanay sa hapon na ito.
masayang masaya po ako ngayong araw na to.
Oh, God bless po.
Sana madala padaan pa ulit kayo dito para makikita ko kayo naman.
Opo. Loobin ng Panginoon po. God bless po. <laughs>
May pambili na ako ng maintenance ko po talaga.
Oh, sige na. Loob, bless kayo ni Lord. Humaba pa buhay natin.
O, kayo rin.
Sana makabalik pa ako dito.
Uy, sana nga po.
Thank you so much po.
Sige, sige. Thank you po, thank you po.
Bye-bye po. <laughs> Thank you, Nay.
Bye-bye.
Thank you. Thank you. God bless po.
Huwag ka nang umalis kay Daddy Frankie.
Thank you po.
Ay, salamat sa mga po.
Hello po, ma'am. Pwede magtanong? Sino po nakatira dito?
Dito po?
Oh. Ay, kayo? Oh. Kumusta, ma'am?
Okay naman.
Anong ginagawa niyo po?
Gumagawa po kami ng bilao.
Ah, bilao? Ang pangalan ni ma'am?
Joanne, sir.
Hmm. Ma'am, mga charity vlogger kami. Kilala niyo po ako? Ay, hindi. <laughs> Kumusta, ma'am Joanne?
Okay naman.
Ilan po ang anak niyo?
Tatlo po.
Ah, tatlo. Asawa niyo nasaan?
Nagtatrabaho.
Ano, araw-araw ganyan ginagawa niyo?
Opo.
Pasensya na, naabala kita.
Okay lang.
Naghahatid lang kami ng kaunting biyaya sa mga nakikita namin bahay-bahay. Pwede ka ba namin makausap dun sa bahay niyo?
Yan po sa ano, bahay.
Opo. Okay lang?
Okay lang po.
Ha? Okay lang. Kahit yan lang. Ba at least dito sa bahay mo. Yan mga kababayan, mga kabarangay. Si Ma'am Joanne gumagawa ng bilao. Kita niyo yung hanap buhay nila. <coughs> Ah, ito yung holder niya.
Opo, upo po kayo, sir.
Sige, okay lang. Salamat.
Pasensya na, walang upuan.
Ah, okay lang, okay lang. Di naman kami magtatagal, ma'am.
Yan na lang.
Ay, okay lang ba umupo ako? Ayan. Ma'am, wag kang kabahan o wag kang matakot. Gaya na aking sinabi, mga charity vlogger kami. Ako nga po pala si Daddy Frankie.
Po?
Daddy Frankie po.
Hindi po ako pamilyar.
Hindi ka pamilyar. Hindi ka nanonood?
Ano po, hindi na po maharap mag-cellphone sa naman po.
Paano ang kitaan nyo dyan?
Ano po, depende sa ano, kasi bumababa, minsan tumataas, ganun po. Depende po sa ano, demand po.
Usually, pag isang araw mo pagtatrabaho niyan, magkano kita mo?
Ano po siya, hindi po siya arawan, yung ano.
Per piece?
Opo, pero hindi naman po isang araw lang eh makakagawa ka na po kaagad kasi may proseso po. Kaya every 2 weeks po bago ka makabuo ng ano.
Ah, so sa loob ng 2 weeks, mga magkano ang kita mo?
Ano po, mga pag naka 100 po ako, mga 1.6 po gano'n or 2,000, depende po sa presyo.
Ah, sa loob ng isang kinsinas, nasa 1.6 din.
Or ganun po.
Pero sarili nyo yung materyales?
Yung kawayan po, pag wala pong makuha dyan, bumibili po kami.
Ah, bibili rin. Pero may mga kawayan din kayo.
Hindi po sa amin, kila, ano, biyenan ko.
Ah, sa biyanan. Okay, thank you so much, ma'am. At gaya na aking sinabi, pasensya ka na. Ah, ang tawag nito, naabala ka namin. Nakita kasi namin itong maliit na bahay na to. Sabi ko, kumustahin natin. At kayo pala.
Opo.
Ano? Okay. So may ibibigay ako sa iyo, ma'am, na isang sakong bigas para gantimpala man lang sa pagkaabala namin sa inyo. No?
Salamat po.
At yun, sana makabalik kami ulit dito. Ay.
Maraming salamat po, nakakahiya.
Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan? Nauhaw ako, ipainom ako.
Parang wala na. Tingnan ko, baka meron.
Sige. Ay, okay. Sige. Bandam! Pahingi isang sakong bigas. Matagal na kayo nakatira dito, ma'am?
Opo, ano na rin po, 12 years.
Ah, 12 years na. Okay. Kuya Bandam, halika. Lagay mo dito.
Lagay ko.
Oo.
Salamat po.
Yup. O, dito ka, Kuya Bandam. Okay ka lang? Kaya pa magbuhat?
Kaya pa.
Kaya pa, sigurado ka?
Oh.
Ayan. Anong sasabihin mo kay ma'am? Bigyan natin siya ng isang sakong bigas.
Tayo, para sa yung sasakong bigas. Tatay, Tanahin mo, tanahin mo bigas.
Kailangan niya bigas.
Sa sako.
Salamat.
Oo. Bakit kailangan niya?
Para kita ubusan ng bigas, para kita bibili ng bigas sa tindahan.
Oh, okay.
Salamat po.
Salamat, Kuya Bandam.
Salamat. Sige.
Salamat, kuya.
Oo. Thank you so much, ma'am, ha? Okay. <laughs> Hindi na kami magtatagal.
Salamat din po.
Gaya na aking sinabi, kami lahat ay mga Team Daddy Frankie.
Opo.
Sana mapanood mo yung mga videos namin para lubusan mo makilala si Daddy Frankie.
Opo. Pasensya na.
No, it's okay. No problem. Wala kang dapat hingi ng pasensya. Ito'y binigay namin. Gusto lang namin makapagpasaya or makatulong kahit sa maliit na kaparaanan. Ito'y bibigay namin, walang hinihinging kapalit. Ang gusto ko lang makilala mo pa si Daddy Frankie. Thank you so much po.
Salamat po.
Sige ma'am, di na kami magtatagal. Maghahanap pa kami ng ibang bahay, no?
Salamat, sir. Salamat, kuya.
Thank you po. Okay. Salamat. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Panglima na to na bahay. Pero wala pang nakakuha or nakapasa sa challenge natin. Pero meron pa dyan, maghahanap pa tayo. So sana meron isa man lang na makaalala sa mga upload ko nakaraan. Kasi kung napanood mo talaga yung upload ko, kabayan, makukuha mo na kung anong ibig kong sabihin. Maraming maraming salamat po. God bless. Hindi tayo titigil, mga kababayan. Maghanap. Putik ah.
Dapat nagbuta tayo, no?
Hindi, kaya pa naman. Ha? <laughs> Pinapanood mo ako? Ha? Saan ang bahay niyo, Nay?
Doon po, sa pinsan ko po, nag-aalaga po ako ng ano. Kapapanood ko lang po doon sa bigas na kung saan ang lugar niyo, sabing ganun.
Oh?
Pupuntahan ko kayo, sabi niya.
Ah, sayang.
<laughs>
Pero para sa mahihirap lang yun, Nay.
Mahirap po kami, nag-aalaga lang Sa auntie ko po.
Ang laki ng bahay mo po. Oh?
Bali, kami, kasi baldado po sila. Kapatid ko po siya.
Ah, kapatid.
Nagmi-maintenance po rin po yan.
Magmi-maintenance din.
Opo.
Pero yung auntie nyo mayaman.
Opo, kasi nasa Amerika po yung
Ay, mayaman na rin kayo.
<laughs> Picture po.
Ah, sige, picture na lang.
Tapos ipupost ko.
Yeah.
<laughs> Sabi ng asawa ko, bakit maraming tao doon? Sabi, tingnan mo nga. Tapos narinig ko lang po yung boses niyo. Uy, si Daddy Frankie.
<laughs> Sige nga, tingnan ko yung bahay ni nanay. Kung saan.
Ayun.
Harap. Hello po, sir. Kumusta?
Ayun po ang asawa ko po.
Ay, siya asawa niyo.
Oh, bata pa pala kayo.
<laughs> Oo. Okay.
Tawagin ko po yung anak po nila.
Ah, sino po?
Yung anak ni auntie po.
Ay, wag na po. Hindi naman kami magtatagal.
Ay, okay.
Pinasyalan ko lang kayo.
Ah, saan po ang uwi ninyo po?
Naghahanap po kami talaga ng mga ano, mga senior talaga, yung mga mahihirap na kababayan natin.
Opo, sa bagay nga po.
Oo. So matagal na kayo nakatira dito?
Opo, bali 20 years na po kasi yung asawa po ni auntie, yung po talaga yung tiyuhin namin, namatay din po dahil sa diabetes.
Nasa Amerika yung auntie nyo.
Dati po sa Monaco po.
Ang ngayon, nasaan na?
Nandito na po kasi stroke din po.
Ah, nandyan. Ah, na-stroke na.
Yung kalahating katawan din po.
Ilang taon na?
Mag-84 na po.
Ah, okay. Bali kayo ang bantay.
Opo.
Thank you so much po.
Oh,
Mga kapatid mo, nasaan?
yun po, yung kapatid ko po yung nandun. Yung, ay, patay na po sila.
Magulang nyo?
Yung kapatid ko na rin po yun, na-stroke din po yun nung August 26, mag-iisang taon na rin po.
Salamat sa panunod mo kay Daddy Frankie.
Ay, siyempre, palagi po akong nakakaano.
<laughs> Ma'am, baka napasama ka sa videos namin i-upload namin, baka may gusto kang i-shout out.
<laughs> Nakakaya.
Okay lang yan.
Hello! Subaybayan po ninyo si Daddy Frankie. Naghahanap po siya ng matutulungan.
Ayan, salamat po.
Karapat dapat.
<laughs> Sige na, bigyan kita ng ano pang merienda, ha?
Okay po.
Ayan. Oh, 2,000 po.
Ay, thank you. <laughs> Ibibigay ko na lang po sa kapatid ko kasi check up po niya sa July 2 po.
Ah, napakabait mo.
Kasi ano po yun, yung sa may pumutok po na ugat, nagbi-maintenance po. Mahal po yung gamot niya, si Ticolin po.
Laban lang.
Thank you po.
Salamat po. God bless po. Pangalan niyo ulit, ma'am?
Aurora de Guzman po.
Aurora de Guzman. Eh. May mga classmate akong de Guzman, ah.
Okay po.
<laughs> Thank you so much po.
Okay po.
God bless po.
Picturean ko po kayo.
Oh, sige. <laughs> Ah, kasama siya, ma'am. Sige po.
Nasa abroad. Diyos ko naman.
Ah, sige po, ma'am. Thank you po.